Gelo here ulit. So yun guys, ah, uh, anuhin ko lang to guys, uh, video lang natin tong mga orbit na to guys. Ah, nagdala ulit sila ng kinsing uh, electric fan guys. Ayan. Tapos ito pa isa, ayan, isa. quinse po lahat yan. Ayan. So ito yung mga, yung date na nasira siguro to. So, ayan. Tapos meron tayo dito guys na ano eh, papakita ko lang sa inyo. Meron ako nakita dito na nagawa na natin. Ah, ito. Ito nagawa na natin to eh. Ayan. Ito, pinalitan na to ng motor. Tapos, ang nakalagay dito guys ay ten. Ayan, ten twenty-six. Ayan. ten twenty-six. ten twenty-six, two thousand three. Ayan guys, two thousand three pa siya. So, siguro mga seven months ba o uh, eight months, mga ganyan. So, sunog na yung motor. So, ang nangyari guys, uh, yung motor niya ay nasunog. Ito yung motor niya guys. Ito. Ayan. So, nangitim siya eh, ano. So, ang nagawa natin ito ay naputol na siya. Ayan. Oh, yung gagawin natin dito guys, uh, kasi ilang wire to, uh, limang wire. So, hindi natin siya nagawang orbit, no? So, gagawin na lang natin itong tatlong wire na lang. Ayan, no? Siguro ito yung unang-una kong ginawa na unang-unang dala nila sa akin na gawa, no? Ayan. Kaya nalagyan ko siya ng na one, two, three, limang uh, limang wire. Ayan, oh, limang wire yung nailagay ko sa kanya eh. So, ang gagawin natin dito guys, ah, gagawin natin tatlo, tatluhang wire. So, ito yung mga motor niyan guys. Ito. Ah, ayan. Ito yung mga motor niyan. So, parirewind natin yan na three wire lang din. So, yun guys. Uh, binaklas ko na siya para mabilis ko na siyang uh, mapakita sa inyo guys, no? Yan yung mga nangyari sa kanya. So, nasunog na. Uh, sunog na yung mga motor niya. So, so kailangan palitan na. Ayan, no? Yung mga washer, yung mga washer to guys na puti eh. Ayan yan, to mga puti yan. Puting washer yan guys. Ayan. Na nasunog o na natunaw. No? Sobrang init din. So, yun guys. Uh, pariwain ko lang to. Uh, binidyohan lang natin para alam din ni, ni bossing ko ano yung mga papalitan natin, no? So, balikan ko kayo guys pag napariwain na natin to. Yun guys, ano, tanggal na natin yung pinakalamay niyan. Ayan. So, papalitan na ng bagong uh, tansuyan o bagong uh, rewind na motor. So, yun na yung kailangan natin dyan guys.
Ayan, itong pinaka bakal kasi yan ang lalagyan nila ulit ng pinaka laman. Hindi ko na masyado matanggal, bahala na sila magtanggal niyan. Ah, kayang-kaya naman na nila yan. So, fifteen lahat yan guys. So, yan. fifteen lahat yan. So, lalagyan na lang din natin ang pangalan nila. Lalagyan natin ng three wire para alam nilang orbit yung gagawin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ha? fourteen lang to nasa pisa. <laughs> Wait lang, hanapin guys.
Isa
fifteen yan. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So, fifteen lahat ng motor yan guys. So, lalagyan natin ng three wire yan. Tapos, papa-rewind na natin. So, balikan natin guys.
Guys, I am <laughs>
May pagbagyo pa rin. So, ito na yung mga motor nito na pinarewind natin dito sa mga orbit na to guys. Ayan. Saka yun. Ayan guys. So, ito na yung mga orbit. So, yan. fifteen lahat yan guys. So, pinarewind na natin siya para maumpisa na natin siyang gawin. So, sabi ko nga guys, uh, three wire lang yung ginawa natin dito sa kanya. Ayan o. Oh. three wire lang. Binalik natin yung original. Ayan guys. So, mapapansin nyo. three wire lang din yung ginawa natin. Kung ano yung dati, yung original niya. Kasi ginagawa natin minsan, yung may one, two, three, tinatanggal natin yung one saka yung two. Tapos yung three na lang yung gin uh, ginagamit natin. Pero pinuputol kasi natin yon. So ito kasi guys, uh, talagang wala tayo puputulin kasi pinaka-rewind nito guys ay pang-orbit na talaga. So yung guys, ah, gagawin ko muna tong fifteen na to. Yung fifteen lahat yan guys. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So yun guys, fifteen lahat yan. So gagawin ko muna to at babalikan ko kayo pag natapos ko na. Tapos na itong ginawa natin na yan. Yan guys. Isa na lang to. Yan na lang ang kulang yan. Ito. Okay na lahat yan. Yan. Mga yan ay okay na lahat. So yan. Yung mga, yan yung mga warranty natin guys. Yan. Okay na lahat yan. Ito isa na lang to. Ah, gearbox na lang ang problema rin ito. Yan. Pero okay na rin lahat yan guys. Gearbox na lang yan. Ito yung gearbox niya. Ah, pinapalitan na rin natin sa may-ari. Ayan. So ito yung ginawa natin. Ayan. So okay na yan guys. Yan yung date natin, kung kailan natin siya ginawa para pag may problema, ah, pwedeng ibalik nila sa atin, no? Yo. So hanggang dito lang guys yung vlog natin na to. So maraming maraming salamat. So ito, papalitan natin to guys. Kasi ayaw niyang umikot ng maayos. Napuputol siya. Tok, tapos tok tok tok, gumagano siya. So gearbox ang problema naman nun pag gumagano na. Ayan guys, yan yung motor natin na bago. Ayan. Pinakita ko lang guys para alam nyo na nakabit na natin. So hanggang dito lang guys yung vlog natin. So maraming maraming salamat sa pagsama. So paalam guys.